May seller sa
Ang ganda na naman. Dito na naman tayo mga tol sa Big Bro Amparo. Yan o, tingnan nyo. Ito, madalas dito, maraming pila to. Mga estudyante, karamihan. Tapos, basta laging maraming tao dito. Ayan, ayan, ayan. Ay, po. Shoutout sa Big Bro Amparo. Ayan. Kapag gusto nyo mag-tip, ang goal nila, mapuno nila to hanggang December. Na ma'am na. <laughs> Oo.
Oo, kailangan yun. Kasi parang hindi ko lang alam.
Bago ba si ma'am? Bago. Ayun.
Matagal ka na dito, Teo, bago?
July. Uy, matagal na yun ah.
Matagal-tagal na. Parang may mga bago silang na-add or parang ano.
Oo, ang dami, maraming bago.
Kasi parang ano, may special drinks na sila.
May super choco na oh.
Cutie drink, Boss Brew.
Boss Bro, oh. Cutie drink.
Te, ano yung bestseller nyo sa special drinks?
Blackpink.
Ano po, yung super choco po.
Ah, super choco. Try mo. Meron ka na?
Hindi best sa susunod. 49 siya best eh.
Ah, sa 49 siya. Nasa 22 ounce, no?
49 pala siya kasi dati,
Oh, may 59 na, oh. Ah, yung prop. Okay, yung mga prop 59.
parang try natin minsan yung, ito mocha gusto ko eh, super mocha.
Super mocha, no? Supreme yan, no?
Hindi siya siguro ganun katapis or may black cutie drink.
Alright. Ah, dito.
Ay, yung cutie drink, may milk tea, dark choco, and crushed Oreos.
Gusto mo, ah?
Milk tea, ay.
Ay, ito na. May bibili pa. Sige lang. Bro, mga bata. Iipon mo, tapos pabibili mo lang ng Big Bro.
Tapos nilibre mo siya.
Tapos delivery mo lang siya.
Kapatid mo?
Minsan bait ng bata, oh.
Pwede ba kitang maging kaibigan? Para libre mo din ako. Diba? Nakakatuwa.
Ay.
Sana all, mga bata nang lilibre, mga matatanda din.
Oh.
Sana ganun, bigayan lang.
<laughs> Anong paborito mo sa Big Bro? Ang pogi niya.
Ano yung ano po? Yung dark choco.
100% po yung sugar.
Dark choco talaga. Oh, madalas ka ba bumili dito? Ay, gagaling ng mga bata na to, no? Big Bro sila araw-araw, oh.
Bali, apat po ha. Minsan lang.
Ah, minsan lang, pero gusto mo talaga. Yun.
Tapos isang choco.
Ilang taon ka na?
Ano po, 9?
Guys, ang gwapo niya, oh.
9 ka na?
Ang gwapo niya.
Pogi nito, eh, no?
Iba-vlog niya yan, oh.
Sino yan?
Gusto niya ito maging artista, eh. Ikaw, oh?
Ikaw, ano pangalan mo?
Si Andrew.
Dito, ano pangalan nito?
Android ako si JR ako.
Ah, JR!
Ate.
Ikaw si Pogi.
Aki. Aki.
Aki?
Uy, huwag kang magpapayak ng babae paglaki mo, ha?
<laughs> Pogi, no?
Gwapo, bes, no? May anak siyang bata.
Oo.
May anak siyang, ano, may anak siyang maliit.
Anak siyang bata. <laughs>
Maganda.
Ay, pogi.
Baka pwedeng <laughs> tatay na tawag mo sa kanya.
Yun, pogi yan si Kuya. Marami kang kapatid. May maganda ka bang ate?
Opo. Oo, meron yung...
Yun, oh, sabi ko sa'yo eh.
Maganda.
Maganda, no?
Yung lagi po bumibili dito ng Big Bro.
Ah, lagi bumibili ng Big Bro din yung ate mo. Paborito niya rin yung Big Bro.
Oo.
Lahi po namin Bombay eh.
Ah, lahi nila Bombay.
Ah, papa mo Bombay?
Oh.
Kuya mo yan.
Kaya pala eh.
Oo, di ba?
Sana all.
<laughs> Yun oh.
Lahi po namin lahat Bombay.
Dahil Bombay.
Bakit?
Kaya matatangos ang ilong niya.
Paano kayo nagkaroon ng lahi na Bombay?
Matatangos ang ilong niya.
Paano kayo nagkaroon ng lahing Bombay?
Ay, kasi yung papa ko ano eh. Ano po siya eh. Pinanganak po rin siya ng Bombay.
Ibang bansa.
Ay, opo.
Ah.
Yung mama mo?
Ano rin po Bombay?
Bombay din mama mo?
<laughs> Bombay din sila.
Eh di, ang gandang lahi naman ng mga to, pambihira.
<laughs>
Mapapasana all na lang talaga. Pwede ba kitang
Pogi talaga siya, no?
Oo.
May lahing ano siya eh.
Ganda ng mata niya, oh.
Alaska.
Bear Brand.
<laughs> Hindi yung model ng Alaska.
<laughs> Ito, gwapo din to mga ano yung mukha nito eh. Parang Pilipinong-Pilipino.
Oh, Filipino. Macho pa.
Malaki. Ilan taon ka na? 11.
Ay, 2 years ang agwat nila.
Ikaw?
Ayan na, kanino yan?
Ay, sa amin.
Say, ma'am.
Maraming salamat.
Salamat sa Big Bro, sa ulitin nila.
Ito nga pala, guys. Parang hindi siya malamig. May yelo ba ito siya? Thank you.
Eh, thank you, thank you.
Una na kami sa inyo, ha.
Bye-bye, kuya. Ang popogi, oh.
Stay gwapo.
<laughs>
Chloe!